Ang Gemini at Taurus ay maaaring maging mahusay na magkasama, ngunit nangangailangan ito ng kaunting trabaho. Ang Taurus ay matatag at gusto ang rutina, habang ang Gemini ay mahilig sa pagbabago at mga bagong ideya. Ito ay maaaring maging masaya tulad ng pagiging bato ni Taurus para kay Gemini at pagpapanatiling kapanapanabik ni Gemini para kay Taurus. Iba rin ang kanilang paraan ng pakikipag-usap. Gustong makipag-chat ni Gemini, habang mas gusto ni Taurus ang malalim na pag-uusap. Ang paghahanap ng gitnang landas ay mahalaga. Gusto ni Taurus ang kalmado, habang si Gemini ay naghahangad ng pakikipagsapalaran. Maaari nilang balansehin ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng komportableng tahanan at magkasamang pag-explore ng mga bagong bagay. Si Taurus ay emosyonal, habang si Gemini ay mas logical. Ang bukas na pag-uusap tungkol sa emosyon ay nakakatulong upang mas maintindihan nila ang isa't isa. Sa huli, kung kanilang igagalang ang kanilang pagkakaiba at magtutulungan, maaari silang magkaroon ng matatag at kapanapanabik na relasyon.